Pero sige, ligo rin tay.
Karon pa ko.
Ay karon baka susagunsoy ni daw na tay kay mao ingon nila nga ma kuan daw mawala.
Diri nga kuan. Kana pulo sa balik-balik diri. Iya kamot nga dili niya maalsa daw, di niya maana ba.
Oo.
Iya sigunsunan jud na pulo kadlaw.
Adlaw adlaw yun.
Kadlaw adlaw jud.
Oo.
Hindi ka no. Pag abot mo sa balay, di na ka muligo bugnaw.
Di na maligo.
Haplas.
Pana di na ka muna jud imong kaligo nimo. Oo, kay di ka mo ligo og bugnaw kay panuhuton ka ato kay bugnaw mangikan ka sa init.
Oh.
Wala ka pasubhan ba?
Ah, mao gyud.
Di ba kadoon tong ang kaya kayat mo.
Mo na karon ulian na siya tay.
Ulian na to siya.
Hello mga tol, no? Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon dito naman tayo sa panibagong video, panibagong vlog na naman tayo. Ngayon, try nating maligo dito sa sabi nila na sobrang init daw. Bit-bit tayo ng itlog tol. I-try nating lagay sa tubig na mainit kung maluluto ba, no? Habang nilagay natin, maliligo tayo mga tol. Ngayon, mayroong naligo doon. Tatlong ano man, tatlong balon na yan, tinatawag na balon. Maghula lang kami kung saan kami dyan. Tingnan natin, tara. So yun mga tol, oh. Dyan, marami naligo dito dahil marami daw naayos ang ano, yung mga sakit-sakit pa.
Try natin lagi ng itlog doon.
Na siya malasado na siguro. Init na ganyan, ganyan mo kapya.
Okay ha.
Daw daw. Sabay. Pero
Dili ko kape. Ay, dito na siguro. Kaya nga na ipapa na eh. Dili ka kung kami. Hey Dam, morning. Testing na rin kabog-kabog.
Kami gani kay gahapon pa mi nakaligo dire. Nya karon namalik ni.
Sila, no, sige na lang. Mga tambal, hindi palong kumaon daw.
Mga lagi unta. Kada to mga pamao mga wa.
Dili ka.
Panuhot. Sige na, diya ka.
Mana
Dira ka naman ni Balde. Amo man naman yung kuan na naan did na.
Kanina do taon mo ko.
Ano, maligo ko sila.
Ah, sayo dai mo.
Di ragot po ba? Nasa sugba-sugba diyo kanina namin ay kuling.
Tingnan ko. Kaya, itong na lubog.
Bukas na ba?
Maluto, inuo daw.
Tingnan ko lang nimo unsay kama na kanang undang nimo ng itlog.
Di mo pud makaya og diretso. Kaya
Makaya man.
Ha?
Kana naman primero may
Primero ray, init ay.
Dog madugang nimo kabiya kay ma. Ato.
Pwede ra ko mag sa ila. Pwede ra ko
Ayan, ano, ako dito, musta dito. Pero paggalugod ka ko dito.
Gumgamit ka pa rin?
Init pero.
Oh, wala ka. Ano sinilas ko? Dari ada pagkuha rin ang
Dili dili oh.
Ah.
Ano yung kabo dili ba? Ano yung kabo dili?
Ay, kamo ya. Init. Dito mo gapon dire.
Ano ko ano? Tayo tayo tayo.
Ay, kabo dili ko ano. Pwede na ko mabaldi.
Ano? Mga itlog lagi.
Ito nga ng itlog ba? Muluto ba? Ah, luto eh.
Init di kayo pa.
Mahal kayo ito.
Bayan.
Tugnaw kayo? Mahal kayo ito ba? Pero sa ito, bodasok ang tao dito sa hay.
Gapon sa gapon ba?
Uy, pag upo na i-open sa iya, no?
Ah,
Upo na i-open ba nga? Ilang himuog ko, ano? Para sa ang mainit ba?
Di namin salingan siguro.
Ay, may siguro iring og.
Babot ano yun? Kada ano?
Dakan gid.
Na, dito ko.
Oh, ano ba?
Ano kayo?
Dakol ko yung masira, kaya gamay ko yung masira sa una.
Gamay ko dili tayo wala wala. Wala pa rin.
Oh, wala ba? Kasi gagmay ko tayo pag may nagkuno.
Ay, sorry.
Dito ko ko naman ang lolo mo.
Tol, daming mga tao dito, tol, no? Para pawala sa pamaol. Dinadayo to.
Pamaol nga arthritis.
Arthritis daw, sabing tatay. Mawala.
Ligo ba? Ligo!
At ito yung tol, oh, ang dahilan na kung bakit naligo ako dito dahil may bukol sa gilid ba? Baka mawala dito. You know?
Ah. Primero na mainit. Ano ba? Lugar kay hindi na mainit.
May primerong bubo din, no?
Primero ra.
Oo, ano mo kainit ang kuno, tiil ako.
Primero ra ko rin ay basta kay luksok. Yung ka kumuo ano ba?
Ay, kainit.
Bakit sa ano pa? Wala ni kapiyanin pa no. Yan lang. Ha? Oh! Sa
Sabon. Oh, ang itlog ang hubag, ikaligos may init, makuyos.
Yes na.
Ayun tol, may itlog ako nilagay doon tol na habang naligo kami, try kung maluto ba. Sabi ni tatay na ang point nito na maliligo yung mga arthritis, yung mga pamaol, tinatawag sa Bisaya na pamaol, mawala. Ito ang tinatawag na mainit. No, dinadayo ito sa mga iba't ibang tao dito. Kadalasan dito sa amin, hindi namin alam yung mga tao na yan. Pero mababait, dinadayo ito. Yun, oh. Yan, may ligos tatay.
Soda, soda.
<coughs> Unsa tay?
Tuwa na dito, sulod na to.
Sulod na.
Sulod na sa akuan.
Unsa gyud mga tay kanang nay tambal og arthritis tay? Ang itlog mahubag mo kuyos.
Mukuyos daw.
Ha?
Ang itlog ang muhubag, mukuyos daw.
Oo, mukuyos.
Mukuyos ang itlog.
Ang itlog ng kubag.
Ang tapat Ang tapat sa itlog,
Dire kay mukuyos ta.
Kuyos po.
Kuyos pod. Samot kainit. Mukuyos kainit.
Ang itlog ka. Iko ba? Iligo sa init. Di ba? Kuyos yung itlog.
Pero imo sa magibati nimo tay sa unang Arthritis pero maligo ka rin mawala gyud.
Arthritis?
Mawala gyud maligo ka rin.
Ano, ako ko nama ko tablitas mo diya ato di ba? Wala may giligo ang arthritis dire.
Ah, pero mawala siya.
Ato taga Mapawa, dire makasigan taga Mapawa.
Oh,
Arthritis mo dire, di ba kaplakat sa dire oh.
Nawala gyud.
Ang mo ang gulo ka pero ato yung tablitas.
Ah, lalayan na lang.
Kani kong katol og Katol.
Nga ikaw tay, Katol kay imo ha.
Kana ya.
Oh.
Wasi nanguan ka tay og kuan tay.
Ha?
Kanang gingon nila nga nasa pawong-pawong ba, mo takdan ka. Basig
Awa, wala ko mo abot apil-apil ah.
Ah, wala ka pa pero kabalo ka nga na siya.
Ang kuan kanang mga epekto. Ay,
Kanang nasa mga pawong-pawong nga suga ba?
Wala ko pili ko na inter.
Aw ka gintira na. Basig monkeypox na tay.
Ah,
<laughs> Basig monkeypox na.
Kana lang.
Kana. Ha?
Dugay na.
Dugay na. Pero sige ligo ri tay.
Karon pa ko.
Ay karon baka so sa gunsoy ni daw na ni tay kay mao ingon nila nga makuan daw mawala.
Diri nga kuan. Kada pulo sa balik-balik diri. Iya kamot nga dili niya maalsa daw, di niya maana ba.
Oo.
Iya siguro jud na pulo kadlaw.
Ano ano yun?
Kadlaw daw jud.
Oh.
Hindi ka no. Pag abot mo sa balay, di na ka muligo bugnaw.
Di na maligo.
Haplas.
Pana di na ka muna jud imong kaligo nimo. Oo, kay di ka mo ligo og bugnaw kay panuhuton ka ato kay bugnaw mangikan ka sa init.
Oh.
Wala ka pasubhan ba?
Ah, mao gyud.
Di ba kadutong ang kaya kayat mo.
Mo na karon ulian na siya tay.
Ulian na to siya. Ulian naman to. Tano? Kung ka to, Camila.
Kita niya. Adlaw.
Kailangan pala dito, tol, na maglimit ng 10 na araw na pabalik-balik dito para yung may naramdaman sa iyong katawan mawawala. Sabi ng ni tatay, no, mayroong mga naligo dito na ayos ng katawan, no? Gaya ni tatay ngayon, no, isa, first time niya nagpunta dito, mayroon siyang pula-pula sa kanyang tiyan. Yun, tay, di ba na nadungog nimo, tay, no? Balik-balikin yun na, tay, para mawala, tay.
Kung saan?
Balik-balik yung gani diri baligo para mawala na.
Lagi kay layo nga mo ah.
Asa niyo, tay?
Bagong sila.
Kung silang layo din, no. Pero okay ra na siya, importante mawala ang gibati ba.
Oo. Ah. Ano ko? 200 siguro bayad ana bao.
Mo gani. 200.
Sa kanan pero biyahe man.
Asa niya lang sila daw?
Bung silang lagi ka, tatay.
Ah, bagong silang. Abi na ko.
Kung sila.
Pag si kan Iro dito kay apikis, tatay. Ayun, tol, no. Ito. <laughs> Yun yung dahilan doon naligo ako dahil to may bukol na kunti ba, sabi nila na sa Bisaya na nada na ibog sa kuan na kuan ang kakaibang tao ba, kakaibang elemento. Yun na nga, first time ko pong nagpunta dito. Yun, try natin, tol. Isa, dalawa hanggang pulo tayo magpunta dito para mawala daw sabi ni tatay, no. Yun.
Mo bitaw na kuan diri kay akong misis kay kuan sa ba parang sakit ko niya mga kamot.
Oh.
Amo sa nang istorya niya nga kuan lagi daw nga tugunsunan lagi daw lima kad napulo ka daw di kay tungod to gibati po niya.
Wala gid siya.
Dili makuan ang iyang mga kuan masakit ay
Dili makumkum ana.
Di kay na makumkum ba. Masakit po daw kay ug ay ana. Mo to na napoy naka istorya niyang nana mo to nga iya pumipingan. Naulian mo na siya.
Ah, may noon.
Pulo ka daw lagi.
Ah, okay ra.
Gihapon. Hindi na po meron.
Ano pit niyo, tay?
Siya ra sito sa pan. Ramusan.
Ah, sentro ra. Ah, okay kayo.
Pinakulita na pit shop.
Sugunso na nato ni kay naampo kay ako kani, tay ba, oh. Ngadto ko sa Manambalan ba kay naibgan daw ko kaning dili ingon nato.
Oh.
Una nga testingan po na ako kuan re, ligo ba.
Ah, gikuan na nimo kan.
Oh, ilalaya na lang pod.
Sige. Bago ra na imong gikuan sa mga naw.
Bago ra nga semana pod siguro.
Ah.
Wala na bitaw tinuod no pagka dugay mo buo mura di kay init.
Oh, di na. Primero naman kung ka.
Ang gabag ade, sa kaadlaw kami nito kare.
Ani makaya kay eh sa adlaw.
<laughs>
Uko ka pag itlog na tayo ingon ka.
Ang bawal kaning baboy, taon tabang arthritis. Basang manok, tabang arthritis. Bawal kang tanduay. <laughs>
Wala na. Ika tayo sa punang kuno ng karning baboy. Taga arthritis.
Oh, manok ako, kami ko baboy siya po, puro dili ko na balang, bukko, sa kaywa. So, kasabot sila siya yun.
Arthritis no.
Oh, ang pero grabe manok o kaning munggos o kaning batong.
Mga oh.
Tanong ko halos tanong po.
Oh. Pamapili rang imong makaon.
Ah, pili lang. Ang makaya ka kamunggay, alam, <laughs> kote.
Mao lang gyud kunon.
Sa isda po, di ka kaon na na hindi.
Ah, di sura po no.
<laughs> Kato mga hindi sa mukaunon.
Tanduay, way himbis.
Ah, ah, ganun ayo.
Tanduay, way himbis. Mokmok.
Bugnaw dyan na ya. Di ba kay
Sabon?
Asan sabon dong?
Sabon? Ano?
Sabon.
Sabon eh.
Sabon.
Sabon?
Sabon. Sabon ba?
Asa ba nangyari kayo? Ano? Oh. Ano ba mga luka-luka diri po.
Kumala no.
Ano, sige, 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 sige.
Tayo bitong daghan bitong giingon diri nga kuan no. Ang naayo diri.
Kaya mo ni ani kay sago asopre mo ni. Ito ba sa bulkan?
Asa ka bulkan no?
Ah, na.
Sara.
Ah, mo ni
Maya ito daw no.
Sara bayhay.
mo ni siguro ko sa Masara no.
Masara ko, masara bayay. Mga agiana sa una, butay.
Ayun tol, may na naman ding bagong kararating oh.
Kulog ba ng bulkan niya?
Maligo sila. Mga tulad namin.
Taas makayo lagi.
Maligo ka?
Ah, kita sa sa kong open oy.
Ukok na na.
Ukok na tayo.
<laughs>
Nita.
Gidiretso naman ako.
Tapos tatay ganyan ako, kung nauna na to ba? Gikan diya, ditsuran niya.
Ang sama?
Tubig ba? Tubig.
Ah.
Mga ganatong tubig lo.
Luto na siguro tayo, no? Luto na siguro na.
Awa, wa mga to inadlaw na, wa.
Ha?
Wa inadlaw na. Di pa natin sa kon sa una sa buang nga una. Nga Cartagena ron. Loto dito sa una. Ay ito sa una kay bukal mo ito. Ay mo bukal-bukal naman siya.
Try natin <laughs> i-open tol. Kung luto ba?
Malasado na na. Inadlaw na na.
Ha?
Malasado. Malasado. Ana oh.
Ah, malasado gid siya, oh.
Nastansa na yan ano.
Malasado na siya, half cook tayo, no? Init ko siya.
Ito, di mo ito ini kaya ito.
Oh. Ilang na ko. Yan to, sarap, sarap ang maligo. Kaso nga, mayroong bang nakapila sa ng zero. <laughs> Nakapila pa sila. Isa ka minivan. <laughs>